Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay tatlo pong bagay. Ano nga ba yung tatlong bagay na dapat nating pag-usapan? Unahin po natin sa pag-uusapan natin, ano? Ito po ang naging mall tour ni Sharon Cuneta at Aldenrichards dito po sa Glorieta. Kung saan, ito nga pong si Sharon Cuneta po ay napagdiskitahan pa na pumatol sa tanong ng isa sa mga sumusuporta kay Aldenrichards. Ang tanong nga po nitong intremitidang ito, bakit daw, ano raw ba ang masasabi ni Aldenrichards sa mga nagbabalak idemanda si Alden at si Maine dahil pinaniniwala nila ang tao na may kanya-kanya silang mga asawa na? Yan ho yung kanilang katanungan, ano? At ano nga ba ang naging kasagutan ni Sharon Cuneta? Saan nga ba nanggaling ito? At paano nga ba natanong ng ganito itong si Aldenrichards at si Sharon Cuneta? Napakarami po kasing tao sa Glorieta, ano? At doon nyo po maririnig! Maririnig! Neg! Neg! Sana nga ho makita ninyo, no? Ang napakarami pang video ni Aldenrichards kasama si ano nga pangalan nito? Ano nga bansag sa kanya? Diamond Star, hindi eh. Megastar, ayan. Megastar Sharon Cuneta, no? Yan ho yung pag-uusapan natin. Ikalawa rin sa mga pag-uusapan natin, ito nga bang proyekto ni Maine Mendoza ay under na ng Myriad? No? Meron ho kasing bagong proyektong niluluto itong si Maine Mendoza. Under na nga ba ito ng Myriad? Bakit ho ito naitanong? Ito ay dahil sa mga tauhan na nakita po dyan sa shoot ni Maine, no, ay makikita rin po sa mga tauhan ni Aldenrichards. Ang daming haka-haka, ano? Pero kumpirmahin natin yan. At syempre, hindi rin mawawala ang iba pang ganap kina Maine at kay Alden. Kasama na rin po ang pagbabanta kay Alden. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, araw-araw po natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. At kung hindi ka pa nakasubscribe, naku na pang hinihintay mo, mag-subscribe ka na. Kung meron ka pang mga Aldub fans dyan na kakilala na hindi pa nakasubscribe sa atin, nako, pag-subscribein mo na dito. At narito nga mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Kani-kanina lamang, unahin natin ang naging komento nito si Miss Gemma Distrajo. Sabi niya rito, "Good day, Mr. Pinas. How was your Lola Granny? You know, hoping she is okay. God bless. Mr. Pinas, akala mo itong si CF, ano? Kung mamintas kay Nico Main Day Faulkerson, ay kaganda. Siya manalamin, ano? Manalamin ka muna, Lucifer, ano? Bago ka mamintas ng hindi mo gusto. Bakit pagdududulan ka ng <laughs> salapi, ano? Para bumango sa'yo si Nico Main Day Faulkerson?" Well, ganun talaga. Wala naman po kasi na ibibigay sa kanya.
Well, dagdag pa nga niya rito, mahiya ka naman sa sarili mo at balat mo, no? Kung gusto mo, no? Gusto mong salapi, bakit madadala mo ba yan sa hukay mo? Di ba hindi? Ano ba bang pinagmamalaki, no? FYI, may isip, mag-isip kang mabuti, ano? Mga 1 million times matatauhan ka pag ginawa mo sa kapwa mo, mas, no? Mas pa dyan, ano, ang mararanasan mo dyan. Ano, opinion lang, salamat. Well, Lola's Granny, <laughs> Lola Granny po is doing well, ano, at yun, ganun pa rin po, may maintenance, at nag-exercise, ano. Ang napapansin ko lang po sa kanya, talagang sobrang puti na po ng kanyang buhok. No, panay po ang pagtitina ko sa kanyang buhok. Palagi ko pong iniitim ang kanyang mga buhok, ano. At sana nga po, ano, ay patuloy pang lumakas si Lola Granny. At ganoon pa rin siya, nakatutok pa rin po kay Maine at kay Alden. At para naman po sa ikalawa nating komento ay mula pa rin po kay Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, wow ha, look who's talking, Lucifer Min at mga ugok mong kasama, bago kayo mag-judge, ano, ng tao, humarap muna kayo sa salamin. Excuse me, yung mga itsura nyong yan, ano, katulad din ng pagkatao nyo. Di na kayo nahiya, ano, FYI lang, Maine is beautiful naturally, no, walang retoke. And also beautiful inside and out, no? You see, no, may natamaan na sa mga sinabi nyo. Di kasi kayo nag-iingat, ano? Ayan, galit ang muka ni Habi, bitter kasi kayo at sobrang laki ng inggit nyo kay Mrs. Faulkerson, ano? Sana nga, no, matanggal yung gurangers na yan sa TV5. Well, wala akong ibang hinihiling, Miss Doris Latupan. Sana tuluyan nila yung gurangers na yan, no? Dahil kung ano-ano pong pinagsasabi, well, sabi nga nila, wala naman daw sinabi ito. Well, eto lang ho yun. Nasa programa niya yan. Nasa programa niya. Hahayaan mo ba yun? Na ganon-ganonin, tarantaduhin si Maine Mendoza? Nasa isang bubong kayo, di ba? Nasa isang bubong kayo ng istasyon. Tapos ipapatarantado mo lang si Maine Mendoza sa kanila, sa mga kasamahan mo dyan. Excuse me. Di ba? At para naman ho sa ikatlo natin komento mula naman po kay Miss Doris Castillo. Sabi niya rito, good evening Mr. Pinas. Dapat lang sipain na yang si CF, ano, walang alam kundi paninira. Basher nila RJ at Maine yan, ano, wow CF, sa'yo pa galing na pangit sa Maine. Hello, for your information, ano, promotion, maganda si Maine, ano. Bago ka mamintas, ano, CF, humarap ka muna sa salamin. True, Mr. Pinas, puro fake news ang alam ni CF, ano? Look your face, ano, may edad ka na, magbago ka na, hindi puro fake news. Alam ni Maine, ano, apple of the eyes ni RJ, ano, inggit lang kayo kay Maine. Siya winner sa puso ni Richard Faulkerson Jr. Ipag-pray, no, I pray, magsabi ka ng katotohanan, CF. Hindi puro kasinungalingan. Sinasabi mo, tell the truth, don't tell lies, ano, mahigpit na Nakakaalam ng lahat ang kapal ng <laughs> kapal, ano, God knows you're saying, ano, CF, ano, aldub will be back, ano, at thanks sa pagbasbas ng pagbabasa, pagbabas, bagbasbas <laughs> pagbabasa ng comment ko, Mr. Pinas, na maulit muli, ano. God bless pa more and power, more power pa po. Well, totoo ho yun, ano. Actually, ito naman mga sinasabi ni Lucifer Min, ano, meron naman talagang mga katotohanan diyan. Ang hindi niya lang po talaga niya marespeto-respeto, no, ay yung pagiging marites niya. Hayaan mo yung mga tao, no, yung tamang tao ang magsabi nito, ang magpalaganap ng mga balitang ito. Hindi yung pangungunahan mo at dadagdagan mo ng dadagdagan ng istorya kahit wala naman talagang istorya. 'Di ba? Yan ang sakit niyang si Lucifer Min. Diyos ko po, alam niya yung totoo, na nasagap niya dahil marites siya eh. Diba? Ang gagawin niya ngayon, dadagdagan niya. Ganyan ho yan. Diyos mio, Santissimo Trinidad, Diyos por Santo. Ngayon, pag-usapan natin ang picture na ito. Ito ho yung kinakausap ni Aldenrichards ang mga staff niya. Ito ho yung scene kung saan si Aldenrichards po ay nagdi-direct. Okay? At isa rin po ito sa mga scene na may isa pong staff niya ang nagtanong about Maine Mendoza. At nginitian na naman ng pagka, alam niyo yun, ano, pagkasaya-sayang ngiti, no, ni Aldenrichards. Well, anyway, pag-usapan natin ito. Glorieta Mall. No? Itong Glorieta na ito, eh dinumog po talaga ng napakaraming tao. Ayan, no, ang dami hong tao dyan. At dito nga po sa karamihan ng taong ito, no, syempre, nagkakagulo, tili rito, tili doon, kapag napalapit si Alden at saka si Sharon Cuneta sa kanila, tanong dito, tanong doon, ano? At dumating nga po sa punto na may nagtanong kay Alden, nakita po namin ito sa live. Live lang po namin ito napanood, ha? Sa live. Tinanong nun naka-live na, anong masasabi mo, Aldenrichards? No, na may gustong magdemanda sa inyong dalawa ni Maine Mendoza dahil pinaniniwala nyo sila na may iba na kayong mga karelasyon. May si Maine ay may asawa ng iba at ikaw ay single-single. Maraming nagagalit nga raw at gustong magdemanda. Ano ba kasi idedemanda sa kanila? Ano bang ikakaso sa kanila? 'Di ba? Well, diyan na pataas ng kilay itong si Sharon Cuneta. At sabi nga ni Sharon Cuneta, sagot ko sila. Ayan, ganyang katapang itong si Sharon Cuneta. At dito po napatunayan ng madlang people, ano, ng madlang supporters nitong si Maine Mendoza at Aldenrichards na talagang number one fan nila itong si Sharon Cuneta. Kung maaalala nyo po, ano, si Sharon Cuneta ang tanging taong nagsalita sa harap ng TVJ ni Tito Sen, ni Vic Sotto at saka ni Joey De Leon, ano, nang tawagin niya nga itong si Aldenrichards harap-harapan, ano, dito po kay Maine Mendoza doon po sa panibagong bahay ng TVJ sa TV5. Siya lang po yung may lakas ng loob na gumawa niyan dahil alam po nitong si Sharon Cuneta ang katotohanan.
Yun po yung totoo doon. Alam niya po yung katotohanan about Maine Mendoza and Aldenrichards. Hindi po maggagaganyan itong si Sharon Cuneta kung wala po siyang alam. Okay? At kung walang alam yan, hindi yan magsasalita ng ganyan. Okay? At kung ano man po ang gawin ni Sharon Cuneta, no, just to protect Maine Mendoza and Aldenrichards, I support you, madam, 100%. At para naman po sa uli nating dapat pag-usapan, meron nga pong niluluto itong si Maine Mendoza na proyekto, no? Isang proyekto na palaisipan, ano, tungkol nga raw ba ito saan, at sino nga raw bang makakasama ni Maine Mendoza dito? Dahil pamilyar po yung mga taong kasama niya dito sa shooting na ito. Pamilyar po na ito po ay galing sa mga myriad personnel. <laughs> Okay? Nagtatrabaho po sa Myriad yung ibang cameraman doon. Kaya nga ang iniisip ng iba, si Maine Mendoza kaya ay nagtatrabaho na under the Myriad? Yan ho yung mga katanungan. Pero ang masasabi ko lang dito, ayoko po munang pangunahan. Hindi po ako katulad ni Cristy Fermin, ano, na dagdag bawas at kung ano-anong mga spekulasyon. I'm just reacting on what's happening around Maine Mendoza and Aldenrichards. Masama bang mag-react? Ganun lang ho kasimple yon. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News Ngayon.